Hi guys, uh, welcome back again. It's me, Jay Balak. Welcome to my YouTube channel. Uh, ngayon guys, gusto ko pag-usapan natin yung tungkol sa pag-uulot ng manok, uh, in terms sa tupada, sa pagpaparis ng manok. Uh, sana guys, sa araw ng laban, eh, sana lahat tayo pantay-pantay lahat. So po, yung gusto kong ipahatid na sana mapansin ng mga viewers, especially doon sa nagpapalakad ng sabungan, sa mga head nila, na sana yung mga backyard breeders, ibigyan rin ng pansin. Yung mga side yard breeders, front yard breeders, ibig sabihin yung mga maliliit na nagbe-breeding. Uh, yung pinapoint out ko guys, yung dapat na lang dapat i-rehistro yung manok natin. Uh, basis doon sa wing band, na dapat maka-acquire din tayo ng wing band sa kanila. Bahala na babayaran natin yung wing band nila guys, basis sa ating month na breeding. So, sa big time breeders, yung sistema nila is meron silang early bird at saka late born. Nag-start siya sa early bird ng October, and then ahead of that is uh, November, December, January, March until uh, late born. So guys, kung kung uh, yung born ng manok natin is uh, November, uh, October nag-start tayo ng may pisa na sisiw, dapat yung November na yun, pagdating sa pag, paglalagay ng wing band, may kulay yung wing band natin. At saka do sa itaas ng wing band, meron siyang year na tinatawag, kung ano yung year na breeding na pisa yung sisiw mo. Halimbawa, twenty twenty-four, tapos uh, early bird ka, October. So, yung October, yung kulay ng wing band is yellow. Yun, halimbawa lang yun guys. So, yun, pagdating ng stag na labanan, nine to ten months, of course, I think October yun siya. So, kahit na ulutan lang tayo, tupada lang, paris-parisan lang doon sa hack fight na tinatawag, hindi tayo malilito, hindi na tayo mag-aayawan, hindi tayo matataga, matatagalan na magtatapad sa ating mga manok. Dahil unang-una, may wing band yung manok nakarehistro sa sabungan, yung year niya at saka yung kulay niya. So meaning, pagtupada natin sa ating manok, yung titingnan lang natin para mas mabilisan lang yung kulay ng wing band at saka year. Kung halimbawa twenty twenty-four na year tapos yellow, ibig sabihin parehas lang tayong bata na ilalaban doon sa araw ng pag, paglalaban natin. Sa month na yon, nine months or ten months ba yan? Ganon. So, ganon sana mga kabalak yung sistema nila. Kung gusto man nila baguhin yung, pagandahin yung sistema ng pagsasabong, is bigyan din ng pansin yung maliliit. At saka, ito guys, halimbawa, sa November born yung pisa ng sisiw mo. Iba na naman yung kulay na ilagay mo doon. Halimbawa, green siya guys. Kasi November born yun siya. Tapos yung wing band na green na, ila- na ipalagay natin dito, may year na naman yun nakalagay, twenty twenty-four. So the same lang as is lang din na sa year. As long as lang hindi lumampas sa twenty twenty-four. So yung kulay lang yung nag-iiba. Pero the same year siya. So ngayon, pagdating sa sabungan na naman, hindi ka na malilito dahil yun din yung hahanapin mo na kulay yellow, or it depends sa'yo, may gustong lalaban sa'yo na yellow yung tag dito, tapos the same year lang kayo, so ibig sabihin month lang yung pagitan sa edad ng mga manok ninyo. So nagadepende na yan sa inyo kung ipares niyo yung manok niyo doon. So ayun guys, may mga, yung sa akin is idea lang para hindi tayo mahirapan. Minsan pag walang tag yung manok natin dito, yung iba magugulang na siya, nakamulting na, tapos bata pa yung sayo. Minsan yung iba hindi hindi nila alam, napip, yung iba napipilitan, yung iba hindi nila alam, nakamulting na yung kalaban ng manok nila. So napursige doon na ilaban. So minsan naaagrabyado. No, walang problema doon sa magaling na manok, kundi yung sa edad. Minsan nag-aayawan, minsan ayaw ko niyan, malaki, maliit yung sa akin, matanda na yan, magulang yan, yung ganon yung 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 parating naririnig natin. So yung pinaka pinakaparaan guys, yun I think sa akin sa salary yun siya. Nagadepende, nagadepende lang sa owner ng sabungan, yung nagpapalakad, pag nagustuhan nila itong idea na to. Sa mga viewers, sana kung mapanood nyo to, mapahatid sa mga mga big time na nagpapalakad ng sabungan, na sana kami din, ganon, malagyan yung rehistro na lang ng manok namin. Kahit na yung wing band, mga kabalak, bilihin natin sa kanila, yung tama lang din yung presyo. Tayo na mismo doon pupunta sa sabungan para palagyan ng wing band yung, yung manok natin, mapairehistro. May kulay na yon kung ano yung month na ilagay. Siyempre, I think mga two months pa yung sisiw mo. Napisa siya halimbawa October. October, November, December. So December ka babalik, babalik pupunta doon sa sabungan para palagyan ng wing band yung manok mo. So ayun guys, at saka nan-, nandoon na yung year na yon.
So maganda yan mga kabalak para hindi tayo mahihirapan. At saka mayroon din sa atin na mga mga <clears throat> na derby sa atin na kahit na mga kon- konting mga entry fee lang, kahit na hack fight siya, ulutan siya, kahit na itimbangin pa rin, yung mga entry fee natin tag one thousand lang, yung minimum bid tag three five or three thousand, okay na yun guys. Nga ilan tayong sasali? Halimbawa, mga one hundred. O, sa one thousand tayo na may entry fee, hack fight lang yun sa atin na stag. Halimbawa, three stag. Yun ang pinaka-minimum na dapat isasali or makasali. May tatlong stag ka na manok. So, one thousand lang yung entry fee. Tapos, sabay tayo nakapabanding lahat doon sa sa year at saka sa month na yun. So, one thousand, tapos mag ano tayo ng minimum bid na three five, okay na yun mga kabalak. Tapos, stag siya. Uh, three stag, yun ang pinaka-minimum na pagsasali ka. Sana mga kabalak, ganun, no? Kahit naman hindi stag, sasali sa derby, yung small time tayo, kahit na hack fight, hindi tayo malilito sa pagtutupada. Dahil mayroon tayong nakalagay dito na wing band na ano, na year at saka kulay. So, pagdating guys ng mga, I think, mga January na, lampas na ng December, siyempre iba ng year yon. Pero ganun pa rin siya. May kulay dito yung wing band. Halimbawa, paglampas ng December o January na siya, palagyan mo siyang halimbawa ng ibang kulay dito, tapos yung year niya, twenty twenty-five na siya, yung year niya. So, pagdating sa sabungan mga kabalak, nagadepende na yan sa atin. Kung ipaparis mo yung manok doon sa medyo malamang ng months, o, kaysa sa yung manok mo. Pero at least, may basis tayo dito na year. Hindi tayo malilito na yung kalaban may, may tag-apat na years na, tapos inalagaan ng mabuti, hindi mo alam, matanda na yun, tapos bata pa yun sa'yo, agrabyado siya. Mga kabalak, magandang idea yan kasi talagang pinag-isipan kong mabuti yan, mga kabalak, na I think sasalir siya. Ibig sabihin, magandang composition siya in terms sa ating mga maliliit na mananabong, maliliit na breeders. Yung paisa-isa lang na breeding guys. Kung magparehistro tayo doon sa kanila, sa sabungan, sa owner doon, sila na mag-provide ng wing band.
Yung wing band na yun, bibilihin man natin siya sa kanila. Yung nakalagay doon is year at saka kulay ng wing band. Kung ano yung kulay ng manok mo, yun din yung months ipinipisa niya. Hindi tayo pwedeng magbe-breed ng, ng hindi sa kanilang ano. So magbe-breed tayo, kailangan, halimbawa gusto nila may October born ka, mga early bird. Hanggang Marso lang siya. Paglampas ng Marso, ng pisa ng sisiw mo, hindi na yan siya pwedeng isali sa banding o sa wing band. Hindi, out na yan siya. So, lahat tayong mga backyard, mga small time breeders, mga kabalak, sabay-sabay tayo ng breeding sa kanila. May pisa tayo na early bird. So, pag early bird, pag two months ng manok natin, pupunta tayo doon sa sabungan sa kanila. Bibilihin natin yung wing band nila at saka ano ba yung gusto pamalakad nila, magpakita ng I D, yung name, para may listahan doon, isusulat nila, halimbawa, yung pangalan mo, ito, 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 si Talponano. Susulat na yung name mo. Tapos, yung wing band, yun ang yung babayaran mo. May, naka, may record ka doon na pangalan, pakita mo yung I D mo, tapos kung ilang manok na lagyan ng wing band. So, yun yung babayaran guys. So, may year na yun siya. So, pagdating ng panahon na malaki na yung inalagaan mo, dadating na siya ng nine months, sana yun ang limit, limit ng paglalaban natin. Walang eight months hanggat maaari. nine to ten. Yung laban natin is pinakapunto niya is October o January, ah, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July. O, so July, July pa yung laban natin. Pag gusto natin ilaban ng nine months. So pag ten months naman, October siya guys. May bali-bali dalawang uh, derbihan siya or ulutan or derby sa maliliit na breeders. Uh, yung sinasabi ko nga one thousand na entry fee, tapos three five yung minimum bid. O, kung hackfight lang yun, kasi may palatandaan man tayo dito, iulot natin yun, ulutan tayo, pares-parisan tayo. Pero derby yun siya. O, bali tatlo, three stag tayo. O, example lang guys ba, example lang. Walang, hindi na yung two stag, three hanggang three. Pero mas maganda yung ano natin. Tapos one thousand lang yung entry fee. O one hundred tayo sa in, nag, nagsasali ng derby na yon, na ulutan, hackfight, masaya tayo mga kabalak. Kasi may palatandaan tayo na wing band dito. May early bird, may November, may December. Iba-iba yung kulay nun. Pero the same year lang. O, di ba mga kabalak? Mas ayos yun siya. I think masaya tayo niyan dahil I think pag-ipunan mo pa man naman, ipunan mo yung one thousand at saka yung three five or three thousand na, na minimum bid, bid natin. Oh, yun lang yung laro natin para ma-test natin yung mga binibreed natin. Bahala na yung mga mayayaman, malalaking breeders kung saan sila na ipi-place na, na araw yung derby nila nga malakihan ng entry fee. Yung sa atin, meron tayong maliit na entry fee sa araw na yun, sa nine months or hanggang ten months. Sana yun mga kabalak, uh, yun yung idea ko sa lahat na makapanood nito, uh, na, especially doon sa mga nagpapalakad ng mga sabungan, na mga owner ng sabungan, sa mga asosasyon lahat, sana mabigyan kami ng pansin na maliliit para makasali kami. Yung kaya lang din namin. Kasi mahilig man kami nito, ito na yung hilig namin, hobbies, passion na namin sa buhay. Bigyan niyo na kami ng pansin na ganon, may stag kami na ulutan, pares-paresan lang, hanggang three stag minimum. Tapos one thousand lang yung entry fee namin. So one hundred kami sasali, halimbawa lang, may one hundred thousand yun, yung, yung kukunin. Tapos yung minimum bid, three thousand to three hundred, three hundred, three thousand five hundred. Yun lang sana mga kabalak, mga guys, mga bossing. Uh, yun, sa makapanood ng video nito, sana may napulutan tayo ng idea sa in terms sa ating pagsasabong. Di, ito naman yung hilig natin. So, I think yun lang yung mai-share ko. Repair, pero lahat tayo sabay-sabay mag-breeding. Either October, yung pisa mo, November, December, January, February, kahit saan man doon. Basta yung month na yon may kulay siya. Pagdating ng two months or mahigit pa doon, yung pwede na malagyan ng wing band. May kulay siya at saka year lang. Walang pangalan ng, ng farm, walang pangalan yon kasi sa backyard yun siya eh. Mga yard breeders siya, mga side yard breeders, mga ultimo, mga mga ano siya, yung mga small time lang sir, yun. Uh, sa mga kabalak, I think next time na naman yung yung pag-usapan natin, uh, ganun pa rin, yung mapupulutan sana ng mga idea. Yun yung isi-share ko sa inyo. I think later on, so I think kailangan ko nang mag-goodbye para kasi may time tayong hinahabol dito para may upload natin sa YouTube. So, magbabay na muna ako sa inyo mga kabalak. Sana yun, kayo na magpapahatid sa mga bossing na ano, papalakad ng sabungan, either sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sana ganon siya. Isa tang tayo kahit saang province. No, doon sa sabungan kami magpalagay ng wing band. Ayan mga pangal na kabalak, until next time, see you again. Hanggang dito na lang.